Super cool. Kagwapa sang ilang flowers. Pagid guys, oh, lantawan nyo. Wow, kanami sang bulak. <laughs> Lantawan nyo. Oh. Malantaw kita mga bulak guys. So, let's go. So, kanami sang ilang mga flowers, no? So very pretty. Ganda. Ganda, oh. So pretty. So, bubuyog. <laughs> Kanami sang ilang mga bulak. So pretty. Super cool. Guys, oh. Kanami sang color sang bulak. Ara pagid. Super cool. Favorite one. Mao ni siya. Ah! <laughs> Kanami sang iya nga pangwa sang petals ba? Wow! Kagwapa sang bulak nila. So, ara guys. Kagwapa sang ilang flowers. Lantawa pag bala oh. Oh, ang bubuyog. Ah, kanami sang ilang kabuhi, no? So beautiful. Ari siyang ano, bulak. Parang ano, nasa Pilipinas ni siya. Nakita ko ni siya. Si mama ko bala daw may ari ni sang una mo. Amo ni nga bulak. So, diri sa Germany, makita mo man gali diri. Pero ari siya nga bulak ni siya. Pwede lang gid ni siya pang summer. Hmm? Awesome. Kagwapa sang ilang bulak, no? So, ari siya guys. Kabalo kamo kung ano ni nga bulak. Amo ni siyang ginatawag ta nga mosmos o baho-baho kung sa Pilipinas pa. So, diri, may ari man na diri sa Germany. So, amo ni siyang itsura ka musmos. Kag nami gali lang tawon diri, no? Diri sa aton sa Pilipinas, makita mo lang ni siya sa mga kilid-kilid, no, di ba? So, diri, ginapang design gali na din nila. Gwapa, no? Super beautiful. Ay, pagid guys, oh, lantawan nyo. Wow, kanami sang bulak. <laughs> <laughs> Enjoy na enjoy gid ang tutubi ba? <laughs> So damo na siya makuha ni nga ano nga honey nga petals. Ah, kagwapa sa bulak. Hmm, ari pa gid ho. Sus. Lantawa nyo. Oh. Kagwapa, no? Super beautiful. Ka-cute-cute sang amo ni nga bulak. Super. Hmm? Cute. Kanami sang ano oh, flowers. Super cool. Oh, kagwapo, kanami, kanami lantawon sa ila, lantawon. As in. Super beautiful. Mosmos. May bulak-bulak man diri nga mosmos. Oh, di ba? Kadamo sila diri oh, lantawa bala. Oh. Bulak nga mosmos, damo-damo. <laughs> Super cool. Kanami lantawon gali, no? Sang tsura nila. So, next time, matanuman ko sang amo sini. Super beautiful. Color yellow. So, color yellow nga mosmos. Kanami lantawon. Katambok sila lantawon. Kag kadami-nami sang ilang bulak. As in, super beautiful. Hmm? Amazing. Guys, kilala nyo ni nga bulak. Ah, diba? May ari man na diri sa Germany. <laughs> Pero um sa pagkatanda ko sang una, gamay pa ko ani, damo-damo ni siya mga lain-lain nga color kag ang kung aga, grabe ang iyang uh, ano, ang iyang nga baho. Pero in fairness, kanami gali lantawon sa iya kay may mga lain-lain gali siya nga color, no, di ba? So ang ganda. Super beautiful. Nakaka-amaze lang. Kay makita mo diri ang mga bulak nga halin sa aton lugar. Tapos kung diri na sa Germany, makita mo siya nga napaka-special niya lantawon, which is kailangan mo lang gali sang ideas kung paano siya magiging creative kag magiging manami lantawon siya. As in super beautiful. Amazing.